Be, be.
Na, pwede magay ko ano dira?
Hindi ah.
Pwede. Trim, trim.
Be. Amo na iya oh. Ang kwan oh.
Supwet.
Ay. Di na, di na. Nabe.
Ano yung black?
Nario.
To, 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 to. Hmm, hulog. Ang ganda na. <laughs> Mm. Mm, tama, tama, tama.
Be, be.
Mm. Hindi lang sa buntot sa.
Hmm? Kadamo sa kanya oh. Oh.
Ano na magastos kapag seven fifty?
Sila?
seven fifty.
Yan, mahal na sa kanila.
Kabalo mo kagaling gupit der.
Bala man ko magupit nga batyag be. <clears throat> Ano pa matyag mo sa ako? Hindi ko ka bar barbi, bar barbero mo ko sa una ah.
Ang itom na nga ko anak. Hindi na pagkuha ay buntot.
She's not.
Mamaya. Hindi ba kuha yung buntot?
Wala man ah.
Pare.
Ano may liw.
Okay.
Ara ba kadamo. Kita nami oh.
Okay.
Dali lang bala be. Be. Relax lang bala be. Relax lang be, relax. Eh, eh, para ka na.
Hmm, tama na na.
Mahal kasi mag magkuan sa bit eh. Mahal magpag-groom ng aso kasi hindi pa.
Tama na na.
Ako na lang nag-groom. Mar- marami din kasi kaming aso eh. Nasa siyam siguro piraso. Di, kami na lang nagupit. Eh, be, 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 be.
Hmm.
At saka makasave ko pa kayo. Ang groom kasi ng aso per kilo eh. Per kilo kasi yung groom ng aso eh.
Nandun ka.
Wala. Dali lang bala.
Hmm.
Pachoy! Nabe, nabe. Kilid der. Pwede, pwede rin kilid. Damo pa di oh. Ari po, dapas kilid oh.
Udah tama na na dia. Kita na.
Eh, si Snat naman, si eh, ikaw naman, Snat! Dali, dali, dali. Eh, di, eh, di. Si Snat naman, si Snat naman, be.
Hmm.
Eh, di.
Hindi ka oh.
Eh, di ah, dali ah.
Hmm.
Na, ari naman ang big boy, ang big boy, ang big boy. Kay gingupitan sa mga abno kay na, na hindi amo. Nabe. Basta ba? Nami bino? Nami bino? Big boy naman, ang big boy, ang big boy naman. Ang big boy naman ng groom. Mahal kasi magpag-groom ng aso. Isang libo per kilo. Per kilo kasi, mahal to. Kaya ako na lang nag-groom. Makasave ako.
Dire oh.
Dan eh, gintad tadlong ko lang ginkunan nyo kay na oh. Yung gupitan nyo nga. Nai pa ako nga kuan gibakal na electric no.
Hmm.
Parehas na din makuan makkuan na din.
Ako naman der. Gunite.
Oh. Dali lang na.
Gunite, gunite.
Eh, i amo mo na oh, ari ari ora oh, iamo mo na oh. Nan? I-testing din makamot bala? Hindi mo na pagkuan, diretso mo na ah. Nan.
Mhm.
I amo mo na diro, diretso mo na diro. Hindi na nakakuan-kuan ah. Amo na na din oh. Ang imo lang nga kamot na ginamo na oh. Amo na na sa oh.
Di na makasamad.
Hindi ah. May may may, may ara man na guide. May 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 guide naman yan. Wala na na ah. Pag amo na ah. Hindi na na makakuan. <clears throat> Dali lang na, dali lang, dali lang be. Dali lang be. Sige, sa, sa, sa lawas pa der. Katawan mo.
Mhm. Na, nahulog, nahulog.
Wala ah. Ah, ang pan be. Oh, grabe oh. Ah, ang big big ni, big big. Big big kayo. Ah, ang big big ni. Bibi ko be. Edi. Edi na eh.
Mm.
Si, sino pa dang next? Sino pa dang next? Sino?
Chin, chin.
Si Snat? Ah, si I C? Oh.
Dako naman.
Ay, ikaw na. Sige. Nan. Eh, diretso hindi, hindi na makakuan ah. So, so balik baliskad man na, baliskad eh.
Ang kabalo na ko der.
Suli. Diri mo kamot oh, ni mo kamot oh. Nan.
Hindi ah, nami amo na oh. Kida mo kuha.
Ibaliskad ang imo nga kamot.
<coughs>
Ang baliskad lang isa bala, isa bala ka kamot ang ikuan.
Ngara.
Baliskad ang ang imo razor diri pa paamo na oh.
Amo na?
Oh. Pa paamo ng razor oh. Pa paamo na oh. Pa, pa diri pa ang razor mo oh. Paamo na oh.
Ah, ganon?
Piyak ang razor, diri ang razor oh.
Bala mo kaulibete ko.
Ti isa ka kamot ikuan mo eh.
Hindi pwede.
Na no.
Nga.
Balik balik awat man ka oy. Hindi na di na, na ano na hindi hindi mo na makuha kay baliskad ang imo nga kuan.
Ano, hindi na galing makakuha ka na eh.
Na ina ina nga. Amo na diro pagkakuan sila kay pa ang balahibo sang kuan mo na oh.
Mama, hindi makasugat.
Wala ah. Wala man na ah.
Kunin mo ko mga aso.
Sabi ko kaya mo makan din. Butang na sa bangko, Ben, be.
Mamaya naman, ah, kuha naman, bukas naman, bukas ulit.
Ano?
Bukas na ulit, bukas. <coughs> Dali na, wes.